Malas ba talaga ang magbigay o magregalo ng isang wallet, lalong-lalo na kung ito ay walang laman? Kung ikaw ay isang tao na naniniwala sa mga pamahiin, ito ay totoo. Mayroon tayong iba't ibang kultura sa buong mundo, lalong-lalo na sa bansang Italy. Sila ay naniniwala na ang pagbibigay o pagreregalo ng isang wallet ay malas ito. At ang pagbibigay o pagreregalo ng wallet na walang laman, ito ay magdadala ng malas na kakulangan sa pangpinansyal. Ito rin daw ay magbibigay ng mahinang kalusugan sa tatanggap. Para sa iba, ito ay simbolo ng kayamanan, tagumpay at abilidad na kaya mong i-handle ang mga bagay-bagay na mayroong halaga. At para sa iba, ang wallet ay isang simbolo ng swerte. At kapag ikaw raw ay nanaginip na naghahanap ng isang wallet, ibig sabihin nito ay sweswertehin ka at ikaw ay magiging isang tagumpay na tao. Sa pagreregalo ng isang wallet, pwede ka bang magbigay ng isang wallet na ito ay nagamit na? May paniniwala na ang pagbibigay ng isang wallet na ito ay gamit na ay hindi mo maaaring ibigay sa iba dahil kapag ibinigay mo daw ito, ang enerhiyang pampinansyal sa iyong wallet ay mawawala at lilipat ito sa isang tao na iyong pagbibigyan. Kaya ang pamahiin na ito ay napakahalaga sa iba. Kaya alam nyo na guys, kung magbibigay kayo ng isang wallet, wag na wag ninyong ibibigay ang wallet na gamit ninyo or wallet na nagamit na dahil ang enerhiyang pampinansyal ay lilipat sa iba. Sa Chinese tradition, ang kultura na ito ay bawal na bawal silang magbigay o magregalo ng isang wallet. Naniniwala sila na mawawalan sila ng swerte at mawawalan sila ng pampinansyal at maaaring mawalan sila ng pera. Ngunit maaaring magregalo ng isang wallet sa isang asawa o alinman sa isang membro ng pamilya na ito na ay nagbabahagi o nagbibigayan ng pera sa loob ng pamilya. At maaari kang magbigay o magregalo ng isang wallet kung ito ay may lamang pera. At ang makakatanggap nito ay mas lalong sweswertehin at mas lalong makakatanggap ng maraming pera. At ano nga ba ang kulay ng isang wallet na maaaring magdadala ng swerte sa iyong pagbibigyan? O heto guys, kung magbibigay kayo ng wallet o magreregalo kayo ng wallet ay kailangan ding malaman ninyo kung anong kulay ang maswerteng inyong ibibigay. At ang maswerteng wallet kung kayo ay magreregalo, ang kulay na maswerte ay kulay dilaw. At para sa mga expert, ang kulay dilaw na wallet ay nakaka-attract ng kayamanan. At kung ikaw ay namomroblema sa pera, may pamahiin na maaari mong palitan ang iyong wallet at palitan mo ito ng kulay dilaw. Ayon sa Feng Shui, makakatulong ito na mag-grow ang iyong income.
At isa pang kulay na maswerte para sa wallet ay ang kulay itim. Ang kulay na itim, ito ay sumisimbolo ng kasaganaan, kayamanan, at career opportunities. Ano naman yung mga kulay ng wallet na ito ay magdadala ng malas? Ayon sa Feng Shui at pamahiin, huwag na huwag kang magbibigay ng kulay asul na wallet o kaya kulay pula. Bakit kaya guys? Ano ang ibig sabihin ng kulay asul na wallet? Well guys, ang kulay asul ay simbolo ng isang tubig na ito ay dumadaloy. Kaya naman, ang kulay asul na pitaka o wallet ay sumisimbolo na lahat ng pera mo ay mawawala. At ang kulay pula naman na wallet, ito ay simbolo ng sunog na nangangahulugan na ang iyong mga pera ay maaaring masunog. Ang kulay orange or scarlet na kulay ng isang wallet ay nakaka-attract din ng pera. At ang mga taong mahilig sa kulay brown na wallet, ang kulay brown na wallet ay sumisimbolo ng earth na ang ibig sabihin ay nakaka-promote at nakakahikayat na mag-ipon ng pera. Kaya naman kung gusto mong makapag-ipon, ang kulay na pwede at maswerteng piliin mo ay kulay brown. So guys, alam nyo na kung ano yung mga dapat nyong gawin kung kayo ay magre-regalo ng wallet. Kailangan mayroon itong laman kahit na 20 pesos, 10 pesos, 50 pesos, at kahit anong halaga basta't nagbigay kayo ng wallet na panregalo, dapat itong may laman. At sa mga kulay ng wallet na maswerte, maaari kayong magbigay ng kulay orange, kulay dilaw, kulay brown, at kulay itim. Sa kabaliktaran naman, wag na wag magbibigay ng kulay asul na wallet o kaya naman ay kulay pula na wallet. Sa Feng Shui expert, may iba't ibang kulay na nakakapagdala ng enerhiya na ito ay magdadala ng malas o kaya naman ay swerte. Ngunit, ang swerte para sa atin ay darating kung tayo ay magsusumikap. Darating ang pera sa atin kung tayo ay magtratrabaho, huwag tayong tamarin. At napaka-importante, huwag tayong gumawa ng hindi mabuti sa kapwa. Ano man ang ating kultura, ano man ang ating lahi, saang bansa man tayo nagmula, kailangan ding respetuhin natin ang bawat kultura at paniniwala ng ibang bansa. Muli, ako po ulit si Mommy Love. Sana ay may natutunan kayo sa isang bahagi na namang content na ito na akin pong isinare sa inyo. Ito ay base naman sa aking mga research na aking ibinahagi. At kung inyo pong naibigan ang video na to, give me a thumbs up, mag-comment po kayo, i-share ang video para malaman na rin ng iba, at mag-subscribe sa aking channel para ma-inspire pa po akong mag-upload ng ganitong mga video para sa inyo. Ako po ulit si Mommy Love, Domestic Helper, Hong Kong.